Yan, standby lang. Grabe, itim din pala ng mukha ko. Pangit kasi talaga sobra. Hmm. Standby lang dito sa labas. Walang magawa. Walang magawa. Hmm. Ano, street video, no edit. Tiyaga lang muna. No voice over lang. Nakakatamad pa kasi mag-edit-edit. Pero pag kumita-kita itong reel na to, legit talaga. Talagang tiyatiyagain yung edit. <clears throat> Na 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 na. Pangit, sobra. Bilis humaba ng buhok ko. Semi-kalbo. Masarap sa pakiramdam. Masarap sa pakiramdam. Kalbo. Tiyagain nyo muna two minutes lang. <clears throat> Mm-mm. Grabe. Itim pala ng mukha ko. Pangit na nga, maitim pa. Wala na. Wala na may pagmamalaki si chicks. Noks naman. Okay, hanggang dito muna. Maraming salamat. Merienda na kayo.
Wow, kakatapos lang dito si Kambal.